Yun, tulungan ko si nanay. Tulungan ko si nanay. Nay, ayos ba?
Ha?
Akala ko hindi ka nakalusot eh. Nay, saan kayo umuwi, Nay?
Ito lang.
Ha?
Dito.
Tiga, tiga dito po kayo.
Ha?
Tiga dito po kayo.
Doon ako sa Picadillo.
Ah, sa Picadillo. Hindi po ba kayo nagpapabili ng mga... May, pero may mga pamilya po ba kayo dyan? Wala kayong pamilya dyan. Pero hindi po kayo nagpapabili ng ano, ng ano ba, yung wheelchair man lamang, ganun.
Wheelchair.
Oo.
Mayroong binigay sa akin.
Oh. Alam ko nga po, in-interview kayo ni, ano, ni Ma'am Rian, hindi po ba kayo nabigyan nung sa munisipyo, yung ganun.
Na,
Wheelchair nga po, para po ka, ano kayo.
mayroon nga nagbigay sa akin. Tatlo na nga, kaya
Ayaw niyo pong gamitin.
pinalitan. Ayaw ko ang gamitin dahil mataas. Yung mga pinalit sa akin.
Ah, hindi, yung, ah, hindi kayo pwedeng magtulak po bang ganun?
Oo, pinalit, pinalitan ni Amang. Dalawa yung wheelchair na nasa akin para sa kanya.
Oo.
Dalawa rin sa akin na nasa kanya. Yun lang.
Talagang ano lang po, nag, ganyan lang po ang inano nyo.
Ha?
Ganyan lang po, ganyan lang po kayo sumasakay, ano po.
Kaya ako sumasakay.
Buti nakakayanan niyo po ng ganyan yan tayo. Ay.
Hindi kaya. Kinakaya na lang dahil walang magawa.
Hmm.
Hindi makalakad.
Ah, sayang, hindi ba? Pero okay naman po kayo, mga tuhod ganyan, okay naman. Wala naman nararamdaman.
Ito lang isang
Isang kaliwa lang, sa kaliwa.
oo, kasi napilaya dahil niloko nila.
Ilan taon na po ba kayo, Nay?
Abay, nineteen forty-five.
Ilan po?
nineteen forty-five nung lumabas daw ako.
nineteen forty-five.
Oo.
Eh di ilang taon na yun? fifty, sixty, sixty, mga seventy, magsi seventy na po kayo, ganun.
So, sabi, sabi nagkukwento.
Oo, oh, magsi seventy na po kayo kasi nineteen forty-five.
Sabi ng iba eh, kulang na lang ng isa na otsinta, sabi niya.
Magsi seventy na.
Yung pinagkukwenta.
Hmm. Uh, kasi lakas niyo, nakikita ko kayo sa bayan, nakaganyan din kayo eh, no? Nakakapunta kayo ng bayan.
Oo, kasi, kasi kung walang ganito, hindi naman ako makalakad.
<laughs> Kaya nga po.
Hindi ako makakarating doon.
Hmm.
Ay, yung wheelchair na binigay sa akin eh, yung mababa eh, nakayamang naman. Dalawa yun.
Hmm. Ah, hindi niyo na lang ginagamit, no?
Hindi ko ginagamit yung na binigay sa akin dahil yung isa may kalawang, yung isa mataas.
Oo, oo.
Kasi yung akin nakayamang.
Hmm. Eh, mag-iingat po kayo, Nay. Kasi mainit. Buti hindi. Hindi kayo, ano.
Sige po. Nanay. Pero malakas si nanay, ano? Yan talagang gawain lang niya. Hindi yan nag, uh, nagpapatulong. Talagang ganyan lang siya talaga. Kahit sa bayan nakakapunta yan, mga idol. Nakikita ko sa bayan yan, na nagpupunta ng bayan. Kawawa na mga idol, pero strong, strong pa rin si nanay, no? Hindi siya sumusuko sa hamon ng buhay. Ano mga idol. Diyan siya nakatira, idol. Sa looban.